Pambansa, isinisisi ni Senate President Chiz Escudero sa kapalpakan daw ng PhilHealth ang dahilan kaya hindi ibinigay ang 74 billion pesos subsidy na hinihingi ng ahensya para sa susunod na taon. Ayon kay Escudero, may 600 billion pesos na reserve fund pa ang PhilHealth. Pero hindi pa rin daw nito nagawa ng tama ang kanilang trabaho na mai-cover ang lahat ng kinakailangang health benefits ng mga Pilipino. Dahil po dyan, nagdesisyon ng mga mambabatas at Senado na wag na muna silang bigyan ng pondo. Paglilinaw naman ni Senator Grace Poe, may pondo pa rin naman na ibinigay sa PhilHealth para sa operasyon at pasweldo ng kanilang mga empleyado. Samantala, tiniyak naman po ng PhilHealth na hindi maapektuhan ang kanilang mga benepisyaryo kahit hindi ibinigay ng Kongreso ang 74 billion pesos subsidy na hinihingi nila sa susunod na taon. Ayon po sa PhilHealth, ito ang unang beses na hindi sila binigyan ng subsidiya ng gobyerno sa loob ng higit 3 dekada. Paliwanag ng state insurer, hindi nila ginagalaw ang reserve fund nila dahil mandato ng batas na magtabi sila ng pera. Pero dahil walang matatanggap na subsidiya sa susunod na taon, dito raw nila kukunin muna ang ipambabayad sa premium contribution ng milyon-milyong indirect contributors o ang mga mahihirap.
Since 2023 po, tayo ay nag-expand at nagsimulang mag-expand ang ating mga benepisyo. Even in 2024 po, tayo ay nag-expand ang across the board, 30% increase sa lahat ng ating benepisyo at bago nga po matapos ang taon, ay nakaplano na mag-expand pa uli across the board ng increase ng ating case rate. So sana po ay nakita rin ng ating mga mambabatas, yun po mga efforts na ginagawa na po natin, hindi lang po for 2025, pero dun po sa mga nagdaang taon din.
Yan po ang tinig ni Dr. Israel Pargas, ang tagapagsalita ng PhilHealth. Samantala, ikinadismaya naman ng ilang grupo ang hindi pagbibigay ng subsidiya ng Kongreso sa PhilHealth. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni dating Finance Undersecretary at UP Economics Professor Cielo Magno na nakagagalit daw ang ginawa ng mga mambabatas. Mali raw kasi ang pag-aakala ng mga senador na may sobrang pondo na nakatago ang PhilHealth. Ang paliwanag ni Magno, bagamat may 600 billion pesos na reserve fund ang PhilHealth, hindi raw ito surplus o sobrang pera dahil nakalaan ito bilang pantustos sa future liabilities o mga utang na kailangang ma-reimburse o bayaran ng state insurer. Ang giit pa ni Magno, walang sobrang pera ngayon ng PhilHealth at hindi magagamit ang reserve fund para palawakin pa ang health benefits ng ahensya. Kaya hindi rin daw totoo ang sinasabi ng PhilHealth na hindi maapektuhan ang mga benepisyaryo. Panawagan ni Magno kay Pangulong Bongbong Marcos Jr., i-line veto ang zero budget ng PhilHealth.
Pwede siyang mag-line veto at i-line veto itong zero budget ng PhilHealth. Kapag vinito yan ng presidente, ibig sabihin ang magiging effective budget ng PhilHealth ay yung 2024 budget niya. At least hindi zero. Meron pa rin. Ang tanong lang, gagawin ba yan ng presidente?
Yan po ang tinig ni Professor Cielo Magno ng UP School of Economics.
Mainam po today na inyo pong basahin ang column ni Jaris Bondoc sa The Philippine Star. Today, check it out. Yan po ang column today ni Jaris Bondoc sa The Philippine Star. Ang title niyan ay
They'd be fooling us again on PhilHealth, comma, education.
Again, ano daw? Ano daw?
They'd be fooling us again on PhilHealth.
Yan po ang title today ng column ni Jaris Bondoc sa The Philippine Star.